So ito guys ha, as expected, binabash na naman ako nitong mga pro-TAPE pages na ito. Mga pro-GMA daw sila kuno. Okay? Kasi dahil doon sa video na ginawa ko nung isang araw, kung saan sinasabi ko na tila ba nahihirapan yung GMA na tapatan yung pong mga primetime teleserye ng TV5. Talagang lumalakas na yung pong mga teleserye sa gabi na napapanood sa TV5. Okay, so basahin po natin ha, pagkatapos mag-react tayo. O yung isa, ito yung sinabi. O kawawa naman yung isang vlogger, ang lakas ng ilusyon, hindi na daw makasabay ang GMA sa primetime dahil movie block na. Lesson 101, wag asyumero. Okay, yun yung hirit niya sa akin. O, tong isa, o may isa pang hirit sa akin. O, last siya, inangkin yung palabas ng ABS. Teleserye daw ng TV5. O, teka, sagutin muna natin yon. Saang station ba lumalabas yung mga shows na gawa ng ABS-CBN Studios? ABS-CBN Studios. O, saang network lumalabas? Di ba? Sa TV5. Ba't hindi aangkinin? Eh, doon lumalabas. Di ba? Parang mga ABS-CBN shows din yan na ginagawa nila for GMA. O syempre sa GMA lumalabas, di sa GMA counted yan pagdating sa ratings. Di ba? Eh bakit takot ba kayo sa ABS-CBN? <laughs> Kaya ganyan. Kaya ayaw nyong pag ginagamit ko na example yung ABS-CBN show sa TV5. Eh sa TV5, saan ba nagpapasok ng advertisement yung mga agency, yung mga advertisers? O sa TV5. Di ba? Hindi naman sa ABS-CBN eh. Sa TV5 sila pumapasok ng kanilang advertisement at meron silang arrangement na dyan kung paano yung hatian ng kita. Okay? O, so wag feeling, Mark. Magpagamot ka na, kaya nilamon ka na ng pagiging kupaltid fan mo. Iwasan pagiging hangal, may nalalaman ka pang ano ang effect ng show sa tatlong lolo mo, wag bitter sa GMA Network. Kaya ako naman ay nagtatanong lang, pinupuri ko pa nga yung GMA. Hindi, sa totoo lang ha, minsan, pag gumagawa ako ng mga vlogs na gano'n, iniisip ko din kung ano yung mga reaction nitong mga pages na to. Kasi tuwang-tuwa ako pag napipikon silang ganyan, pag naaasar silang ganyan. <laughs> Tapos gagawa ko ng reaction yung mga hirit nila pag napipikon sila. Pero anyway, so ayan, parati nilang yung problema kasi sa inyo, parati nyong minamaliit yung TV5. Eh ang sinasabi ko nga, kung saang istasyon dumapo ang TVJ, maging tahanan ng TVJ, ay sinuswerte. Hindi ko alam kung bakit, pero ganun yung nangyayari. Sinuswerte. Lumalakas yung istasyon. Na-energize yung istasyon. Dumadami yung sponsors, yung advertisers. Nagiging mas mukhang legit yung istasyon. At ewan ko kung, syempre, ito naman ay dahil sa hirap ng lahat ng nagtatrabaho dyan sa ABS-CBN Studios, sa mga taga TV5, sa management. O pero kung titignan nyo yung ratings guys, ito, kailan to? December 28.
1, 2, 3, 4. Apat! Apat na programa sa prime time na sweep. Panalo sa NUTAM ratings ang TV5. Napakahusay. Of course, hindi matibag yung 24 oras. Institusyon na yan. Talagang napakalayo. Napakalayo ng lamang ng 24 oras. Wala na tayong magagawa dyan. Talagang napakalakas niyan. Simula nung mawala ng franchise yung ABS, TV Patrol, hindi na makatapat sa 24 oras. Pero, tingnan mo naman itong mga teleserye. O, Batang Quiapo, 13.8, Black Rider, 10.3. Can't Buy Me Love. Ang kakatuwa yan, si DonBelle, ang ganda ni Belle. 8.6, Love Before Sunrise, 8.1. O, patapos na yung Love Before Sunrise niya. So, malapit na sa finale. Senior High, 5.2. Lovers, Liars, 5.1. O, pati ito, sa Koreano ba to? The World of a Married Couple, 3.5. Queen of Mass, 2.0. So, sweep, apat, sunod-sunod. Di ba? Batang Quiapo pataas. Apat ang napanalunan sa araw na yan ng TV5. Kung idadagdag mo pa yung sa Eat Bulaga sa TV5, lima. O sipin mo, isang araw, limang show ang nag-number 1 sa NUTAM rating. So, hindi ko maintindihan bakit masyado nilang minamaliit yung TV5. Yun kasi yung problema ninyo, na parang feeling nyo na wala nang ibang pwedeng umasenso na station, na para namang meron kayong kinocontribute dyan sa GMA7, eh wala naman kayong contribution dyan. <laughs> 'Di ba? Putak lang kayo ng putak sa mga pages ninyo. Pero sila Ma'am Suzette ang nagpapakahirap dyan sa GMA at magagaling naman yung mga trabaho nila. Pero syempre, yung TV5 gagawa din ng paraan para umakyat sa ratings. At tingnan mo nga nung Thursday, limang shows ang nanalo sa NUTAM ratings para sa TV5. The Partida, mahina ang signal kumpara sa GMA, lahat ng mga pinagsasabi natin. So, paano pa kaya pagdating ng Lunes? Wala nang itong mga teleserye, mauusog yung Lovers and Liars. Ang katapat nitong mga Can't Buy Me Love, Senior High, at baka itong isa pang show na to, ay yung movie. Yung movie na ano na primetime black movie something ng GMA. O di ba, expected ko mas lalaki pa ito, mas kakain pa ito. So this is it only goes to show na lumalakas yung TV5 dahil sa kanyang arrangement with ABS-CBN. 5 years yung pinirmahan. 5 years yun. Sabihin nyo, hindi naman TV5 yan, ABS-CBN yan. Well, anong station ba? Anong network ba lumalabas? 'Di ba? Itong mga shows ng ABS-CBN Studios.
Di ba? So TV5 yan. So 5 years pang ganyan na namamayagpag yung mga shows nitong galing sa ABS-CBN. Kaya simula pa lang yan. And ako, maganda yung kompetisyon. Yung kasi yung kailangan nilang maintindihan, maganda yung kompetisyon dahil yung GMA7, nape-pressure sila na mas gandahan pa yung mga shows nila. Mukhang yung kala Barda, yung Japanese na something na mukhang maganda kung titignan mo. 'Di ba? Parang Maria Clara and Ibarra din 'yan. So, maganda yung kompetisyon. Kaya ewan ko bakit hindi nila matanggap at masyado nilang minamaliit yung TV5. Tingnan mo nga sa Newtown, puro number 1. <laughs> Puro nangunguna yung mga shows. Eh, tapos next week, wala silang kalaban. Di ba? So, yun lang naman yung gusto kong sabihin dito. So, good news para sa TV5. And like I said, kung ikaw ay Dabarkads, good news to kasi pag habang lumalakas ang TV5, habang mas maraming number one shows, mas maraming pumapasok na pera, mas gaganahan at mas magkakaroon ng funds para palakihin yung signal, mas malayo maaabot, Visayas, Mindanao, mga sulok-sulok, at sa ratings, mas tataas habang lumalakas yung signal ng TV5, ng Eat Bulaga, ng TVJ. So, yun guys, yun lang yung punto ko dito. Okay, so thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Yun, bukas, Happy New Year na. Bye-bye.